Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin at papaksain sa pamamagitan ng mga katotohanang karunungang ipinapahayag ng Diyos sa Biblia. Ngayon po ay ating tatalakayin at ihahayag kung ano ang katotohanan sa Biblia. Ito ba'y para sa lahat ng tao o may itinanging tao ang Diyos na dapat magbasa lang nito? Sapagkat katotohanan nitong huling araw ay may mga ilang mangangaral na dinidiscourage ang kanilang mga miyembro na magbasa ng Biblia. Batid naman po ng karamihan sa atin na ang Biblia, ang banal na kasulatan, ay salita ng Diyos sapagkat katotohanan siya ang may dakilang may akda nito. Gumamit lang siya ng iba't ibang tao na kinasihan ng banal na espiritu. Kaya ang aklat na ito ay nararapat pagpitaganan at igalang na dapat na pakaingatan. Dahil nga sa katotohanan, ang nagmamay-ari ng Biblia ay ang Diyos mismo. Kaya walang sino mang tao na magsasabi na pagka may katotohanan sa Biblia na nabubunyag ay wala siyang karapatang magsabi na kinopya sa kanya dahil ni isang litra ay wala siyang pagmamayari na napapaloob sa banal na kasulatan. Ang makadiyos lang po nating pwedeng sabihin ay kayo, sila, o tayo ang unang nakaalam ng katotohanan. Sapagkat ang katotohanan sa Biblia, sa banal na kasulatan, ay siyang ikaliligtas. At yan ay dapat tularan. Ngayon, dahil nga sa katotohanan ang Diyos ang may akda sa Biblia, kaya ito'y para sa lahat ng tao. Dahil nga sa katotohanan ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. At ito nga ay pinatotohanan ni Apostol Pedro nang sinabi niya sa Gawa, pangsampo, talatang tatlumpu't apat. Oo nga't katotohanan may mababasa sa Biblia na mangangaral na hahanap ng babasahin At ito nga ay ipinahahayag sa aklat ng Ecclesiastes labing dalawa, talatang pangsampu. Ngunit wala tayong mababasa sa talata na hindi pinababasa sa ordinaryong mga tao ang Biblia. Ang mababasa natin ay humanap ang mangangaral ng mga nakalulugod na salita at ng nasusulat na matuwid na mga salita ng katotohanan. Kaya katotohanan walang ipinahayag at ipinapaunawa sa kabanata at talatang ito na ang ordinaryong tao ay hindi pwedeng magbasa ng Biblia at umunawa sa mga katotohanang napapaloob dito. Kaya nga katotohanan ito'y pinababasa ng Diyos sa lahat ng mga tao. Wala siyang itinangi. Lahat, lahat ng uri ng tao ay pwedeng magbasa ng Biblia. At ang konkretong patunay na pinababasa ng Diyos sa lahat ng tao ay ang ipinapahayag sa Aklat ng Kolosas, pang-apat, talatang labing-anim. Sabi ng Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Kolosas, at pagkabasa ng sulat na ito sa inyo, ay ipabasa naman ninyo sa mga iglesia ng mga taga-Laodicea. Maliwanag po na yung sulat ni Apostol Pablo ay pinababasa hindi lang sa mga ngaral, kundi pati mga miyembro sa iglesia. Maliwanag na maliwanag po. Letra por letra po ang sinabi ng Apostol Pablo. Ulitin po natin. At pagkabasa ng sulat na ito sa inyo, kaninong inyo, sa kapwa niya mangangaral, ay ipabasa naman ninyo sa iglesia ng mga taga-Laodicea. Yung mga taga-Laodicea ay mga miyembro sa iglesia. Hindi po mangangaral. Kaya po ang mga apostol, yung mga tunay na apostol ni Kristo, ay pinababasa yung kanilang itinuturo sa mga miyembro. Kaya nai-interpret nila, nauunawa nila na yung mga tinuturo ng mga mangangaral nila noon ay pawang katotohanan. Si Apostol Pablo po ay sumulat sa mga taga-Roma. Sumulat din siya sa taga-Korinto. Sumulat din siya sa taga-Galacia. Sumulat din siya sa taga-Epeso. Sumulat siya sa taga-Pilipos. At sumulat din siya sa taga-Kolosas. At sumulat din siya sa mga taga-Tesalonika.
At sa katotohanan, ang mga sulat niyang mga ito ay siyang bumubuo sa malaking bahagi ng Bagong Tipan sa Biblia. At itong lahat ng sulat niyang ito ay hindi nila ipinagkait sa kanilang mga miyembro. Ito'y kanilang pinabasa sa kanilang miyembro upang sa ganon tumibay ang pananampalataya ng mga miyembro nila na lahat ng kanilang tinuturo ay may katotohanan. At kaya nila pinababasa sa mga miyembro nila, sa kanilang mga kaanib, ay para maalaman na wala silang itinatagong kasinungalingan. Alam ng Diyos na sa huling araw ay magkakaroon ng mga bulaang guro na mga bulag, at ang kanilang mga inaakay ay kapwa nila mahuhulog sa hukay. Kaya para hindi maging bulag ang inaakay at ang maging bulag lang ang, ay ang umaakay, ay nagpahayag ang Diyos sa Apokalipsis panguna, talatang pangatlo. Katotohanan ang sinabi ng Diyos, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na. Maliwanag po ang nabasa natin. Mapalad ang bumabasa. Hindi sinabi ng Diyos na mapalad ang mga hinirang na mangangaral na bumabasa. Hindi rin sinabi ng Diyos na mapalad ang mga pantas. Hindi rin sinabi ng Diyos na mapalad ang mga matatalino. Wala pong itinatangi ang Diyos na tao nang sinabi niya rito na mapalad ang bumabasa, sapagkat ito'y para sa lahat ng mga tao. Dahil nga sa katotohanan, ang ibang katotohanan sa Biblia ay inilihim ng Diyos sa mga pantas at sa mga matatalinong tao. Ang karunungan Biblia po ay dito po maninindigan sa ipinapahayag sa Apokalipsis uno talatang pangatlo na mapalad ang bumabasa. Hindi sinabi ng Diyos na bigo ang bumabasa, hindi rin sinabi ng Diyos na sawi ang bumabasa, kundi ang sabi ng Diyos, maliwanag na maliwanag, mapalad ang bumabasa. May mga mangangaral na nagsasabing sila daw ang hinirang ng Diyos na mangangaral sa huling araw.
At sila daw ang lubos na nakakaunawa ng mga katotohanan sa Biblia. Ngunit bakit hanggang ngayon ay wala pang nagpapahayag ng konkretong patunay kung ano yung talinghaga na sinabi ni Kristo na puno ng igos sa Mateo twenty-four talatang trenta'y dos, na pagkatapos sabihin ni Kristo yung talinghaga sa puno ng igos, ay sinabi niya sa talatang trenta'y tres sa kanyang mga apostol na gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa pintuan na nga. Bagamat sinabi ni Kristo, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Ngunit ang ipinapahayag sa talatang trenta'y tres ay nagpapatunay na alam ni Kristo yung panahon kung kailan siya babalik, na panahon para siya magligtas at lilipol sa mga taong masasama, sapagkat napakaliwanag ng sinabi niya, talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan na nga. At itong sinabi niya na malapit na, na nasa pintuan na nga, ay siya mismo. Siya mismo yung nasa pintuan na nga. Kaya nga alam ni Kristo yung panahon kung kailan siya babalik. At pakatandaan natin na walang sinabi ang Diyos Anak na hindi sasabihin ng Diyos Ama ang panahon ng kanyang pagbabalik. Kaya mauunawa natin na sa araw na iyon, nasa alapaap na siya. Dahil nga ang pagbabalik niya ay gaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan at makikita hanggang sa kalunuran. Kaya mauunawa natin na ang inaantay niya ay ang saktong oras na go signal ng Diyos Ama upang magligtas at wakasan lahat ng mga bagay, sapagkat napakaliwanag ang sinabi niya at alam natin na ito'y totoo at tapat dahil siya ay hindi man lang nagkasala, ni nasumpungan man ng daya ang kanyang bibig. Kaya ang sinabi niya sa Mateo twenty-four, talatang trenta'y kwatro ay katotohanang magaganap sa kanyang pagbabalik.
Katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa mangagaganap ang lahat ng mga bagay na ito. Napakaliwanag ang sinabi niya, lahat mangagaganap. At ang pananalitang ito ng Panginoong Hesukristo ay ng panahong hindi pa siya naipapako sa krus, hindi pa namamatay yung pagkakatawang tao niya. At nang siya ay namatay sa pagkakapako niya sa krus at nabuhay namang uli, bago siya umakyat sa langit, ay kinausap pa niya ang lahat ng kanyang alagad na sinabi niya sa kanyang mga alagad. Sa Mateo twenty-eight, talatang labing walo, sinabi niya sa kanyang mga alagad, na kanyang mga apostol, bago siya umakyat sa langit, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. So, sa makatuwid, lahat ng kapamahalaan sa langit at sa lupa ay naibigay na ng Diyos Ama sa Kanya. Kaya kung lalaliman lang natin ang ating mabuting pangunawa, ay mauunawa natin siya na ang mamamahala sa kanyang pagbabalik sa lupa. Kaya mauunawaan natin na alam ni Kristo yung panahon ng kanyang pagbabalik. Ang karunungan Biblia po ay magpapahayag kung ano ang puno ng igos na talinghagang binanggit ng Panginoong Hesukristo sa Mateo twenty-four talatang thirty-two. At ang karapatan nating magbasa at magpatunay ay ang ipinahayag sa Apokalipsis uno talatang pangatlo na mapalad ang bumabasa. Sapagkat katotohanan ngang inilihim ng Diyos sa mga pantas at matatalino. Sino ba ang mga matatalino? Mga ibang hinirang na sila na ang nagbubuhat ng kanilang sariling bangko. Hindi na nila maantay na sila'y purihin ng ibang tao. Sila na mismo ang nag-proclaim sa kanilang sarili na sila ay hinirang ng Diyos.